Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMN Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Martes, ika-12 araw sa buwan ng Marso. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa ating mga balita sa araw na ito ng Martes. Maaaring matapos na sa linggong ito ang pag-iral ng northeast monsoon ayon sa PAGASA. Ito ang pinakahuling weather bulletin inilabas ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Kapag ito ay nangyari, ito na ang signal ng gradual transition patungo naman sa dry season o ang tinatawag sa ating bansang summer sa Pilipinas ayon pa rin sa mga data analysis ng PAGASA. Sa ngayon, ang northeast monsoon na tinatawag sa Pilipinas na Amihan ang nakakaapekto pa rin kalagayan ng panahon sa malaking bahagi ng Luzon. Magdadala pa rin ito ng mga pag-uulap ng kalangitan at mahinang mga pag-ulan sa northern part ng Luzon at magdadala rin ng maulap na kalangitan at mahinang mga pag-ulan sa iba't iba pang mga rehiyon sa araw na ito ng Martes. Ang hanging Amihan ay inaasahan pa rin magpapatuloy ngayong linggo at posibleng sa susunod na linggo o ang pangatlong linggo ng Marso, normal lang natatapos ang panahon ng Amihan at dito na pumapasok ang summer season. Bagaman wala namang significant weather disturbance or low pressure area na pwedeng pumasok sa area of responsibility ng bansa sa mga susunod na araw o susunod na linggo. Sinabi ng PAGASA ng mga isolated rain showers at mga thunderstorms ay iiral pa rin sa ilang bahagi ng bansa sa araw na ito ng Martes dahil naman sa mga hangin nagmumula naman sa karagatan ng Pasipiko. Maalinsangan ng hangin ay nagmumula sa karagatan ng Pasipiko at magdadala ito ng maalinsangang hangin o humid winds mula naman sa Pacific Ocean. Walang gale warning o walang malakas na mga pag-alon na inaasahan sa mga karagatan ng ating bansa. Samantala, nag-release din ng PAGASA ng kanilang forecast temperature range sa iba't ibang mga piling lungsod sa bansa ngayong araw na ito ng Martes. Mainit sa Metro Manila ang 23 to 32 degrees Celsius. Sa Baguio, medyo umiinit na rin ang panahon, 14 to 24. Laoag City, 22 to 32. Tuguegarao, 21 to 29. Legazpi, 23 to 30. Tagaytay, 21 to 29 degrees Celsius. Iloilo, 24 to 32. Cebu, 25 to 30. Tacloban, 24 to 31. Cagayan de Oro, 24 to 32, Zamboanga, 25 to 32 at Davao, 23 hanggang 33 degrees Celsius. Samantala, sa pagtaya naman ng Department of Agriculture, pumalo na sa 1.23 billion pesos ang halaga ng pinsala dahil naman sa pananalasa ng El Niño sa ating bansa. Ayon pa rin sa report na pinagsama-sama ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, ang mga pinsalang ito na 1.23 billion pesos ay mula pa lamang sa buwan ng Enero. Ang Western Visayas ang pinakamatindi pa rin tinamaan ng tagtuyot sa halagang pinsalang 678 million pesos sa agricultural damage. Kasunod ng Mimaropa, 319 million pesos. Cagayan Valley, 180 million pesos. Ilocos, 54 million pesos. CALABARZON, 25 o 2.75 million pesos lamang. At Zamboanga Peninsula, 717,000. Sabi pa ng NDRRMC at ng Department of Agriculture, ang El Niño ay nakaapekto na sa may 29,000 na mga magsasaka at mangingisda at mahigit 26,000 ng ektare ng mga pananim ang napinsala nito sa buong bansa. Sinabi rin ng kagawaran ng agrikultura na ang gobyerno handa daw namang magbigay ng credit at insurance assistance sa mga magsasaka at mangingisda na naapektuhan ng weather aberration na kinatatampukan ng mahabang panahon ng hindi pag-ulan ng tama. Ayon sa United Nations Weather Agency, ang 2023 hanggang 2024 El Niño ay isa sa limang pinakamatinding naitalang El Niño. Bagaman ito ay hindi ganoon katinding naramdaman sa Pilipinas at mas maigsi ang panahon nito kumpara sa inaasahan. Inaasahang ang El Niño ay tatama sa Pilipinas hanggang buwan pa ng Hulyo ng taong kasalukuyan, pero sa pinakahuling mga weather modeling na ginawa ng PAGASA, matatapos ang El Niño sa buwan ng Mayo, kasunod naman ay La Nina o matindi namang pagpatak ng mga ulan.